Wife ni, ni Kuya.
Kuya.
Sino ulit yun?
Ate Joy. Casper.
Ano? Opo, sapakin kita kay mabubuli ka na naman.
Kumusta, teamkuroda? Team One Love. Ayan, meron na ako ngayong upload. Itong kauna-unahan kong upload ay yung pinagupitan ko tong aming anak-anakan na si Kaden. Ayan, dinala ko siya dito sa Casper na malapit lang dito sa amin. Eh, syempre, voice over ko to kasi wala masyadong sounds eh. Saka baka maboring kayo eh. So, yun na nga. Itong bata na to kasi hindi ito basta-basta nagpapagupit kung kani-kanino namimili. So, kahapon dapat dadalhin ko siya sa dyan kay Casper. Kaso itong si Casper, naakala ko ay barbershop. Parlor din pala. So, ayun na nga. Eh, kahapon marami siyang clients kaya hindi namin na hindi kami nakabalik. Saka ayaw na kasing paliguin ni Mami itong bata na to pagkagabi. So ayun, ngayon kanina ko lang siya nadala. So ten o'clock A M ng March two. Yan, shout out nga pala sa inyo lahat, mga Tekoys, Master Worm, Pabi Boys, at lahat-lahat ng mga nasa teamkuroda at Team One Love. Ayan. Ayan na, pogi-pogi na itong bata na to. Hmm. Yung gupit na yan, eh, yan, yan, yan yung gusto niya laging gupit. Kasi sabi niya meron daw siyang kaibigan na pogi daw kaysa sa kanya.
Oh, huwag kang gagalaw ah.
So sabi niya gusto niya rin ganyan siya kapogi.
Huwag mag, ano, magulo.
Ayan, gaya-gaya po tumaya mga bata eh. So hindi ko alam kung dito rin nagpapagupit yung batang yun.
Oh, don't move your head.
Eh grabe, two minutes pa lang itong voice over ko. <laughs> Haba pala nito. So ayun. Inaahitan na siya kaagad. May mga iba talagang mga barbershop na pag nagupit na nila yung mga gilid, inuuna na nilang ahitin para nakaporma na. So maya-maya lang eh, titriman pa nila yan.
Parang aso lang ano. Ayan, yan yung nakita niyang gupit eh.
Kamukha mo na to, oh.
Ito, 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 sa pangatlo sa taas.
Oo.
So, yan yung gusto niyang gayahin. Lagi niya sinasabi, no?
Nog-nog version ka.
Feeling niya, ganyan siya kaputi. Pero hindi niya alam, mga lahi, may lahi kaming egoy. <laughs> So, ayun na nga.
Ha? Oo. <laughs> Sisimula pa lang.
Hindi ko narinig yung sinasabi ni Kuya kasi nagvo-voice over ako eh. Pero, e-edit ko na lang ito mamaya.
Si Missus kumita ano eh. Unang sweldo niya, limang libo eh ngayon.
So, yun. Sinabihan ko si Kaden na huwag kikilos, huwag gagalaw. Kasi makulit talaga itong bata na to eh.
Hindi, yung asawa. Pamangkin ko pero daddy, ah, ako daddy niya.
Pero sinabi ko sa kanya, mahihiwa yung kanyang anit.
Ako daddy.
Akala mo talaga sinabi ko yun, ano? Hirap kaya akong sabihin nun ng English.
Oo.
Kahit na ganito itsura na itong bata to eh. Puro, puro YouTube kasi, kaya yan, YouTube English ang salita nila. Kaya mahirap, mahirap mag-translate. Bukod sa dumudugo na yung ilong ko, eh, nagkakabulol-bulol pa at nagkakahi. Ano na yung dila ko <laughs> dito. So, ayan, dire-diretso pa rin ang kanyang paggupit.
Napakita ko kay nanay niya.
Mm-hmm. Tinataasan niya pa.
Naman yan, magagawa niya.
Ayan, parang preskong-presko yung itsura ng gupit niya. Uh, Siyempre, umupo muna ako para mag-relax kasi hindi ko akalain na ganito pala katagal. Siya nga pala, naalala ko nga pala, hindi nga pala ito ordinaryong barbershop. Ito ay barbershop slash parlor.
Naahitan mo? Ah, pero mapa
Also known as Casper. <laughs> Ewan ko anong connect.
nanginginig eh.
Pero ito si Kuya, si Kuya Casper siguro ang pangalan nito eh. Maya-maya lang eh, meron dyan darating yung, uh, ano, yung aming kasama dati sa nirerentahan namin na business o commercial area. So, lumipat din sila na malapit sa amin.
Kid.
Kaya, ayan, mamaya-maya lang nandyan na siya.
Wow, pogi
At uh, mag-hi hello lang kami ni Kaden. Sa alis din siya.
Sino na kamukha mo?
Nga pala, yung shop niya ay ano, mga, ano tawag doon, sastre.
Mukha mo.
Sila ay nagtatahi.
Pareho lang kayo ng buhok.
Ayan. Nga pala, itong si Casper po ay eh, dito lang to along Kapitan, anong sa, sa Uyo, uh, Primula Street.
Dito rin ba siya nagpapagupit? Ha?
Doon sa mga malalapit, baka pwede nyong itry.
Dito rin siya nagpapagupit?
Eh, bali-balita ko magaling daw talaga siyang maggupit.
Dito rin yata siya nagpapagupit.
Uh, ayon doon sa mga nakausap ko na dito talaga sila nagpapagupit. Pag tinatanong mo, saan ka nagpapagupit? Ah, dito ako sa Casper's kasi Casper.
Kaden, oh.
Kasi maayos daw ito maggupit si Kuya.
Bukas ka na, te. Sarado ka pa.
Ayan na. Ayan na si Shi.
Oras na.
Yung
Kaden.
Ano yan, uh, anak ng ano, kapitbahay namin dati, kapit, uh, kapit negosyo.
Ate Joy, si Ate Joy. Hello, Kaden daw si Ate Joy. Pag <laughs>
Ayan. Itong bata na to eh, nako, maliliit pa to nun. Mga kasing edad lang siguro nitong ni Kaden or mas matanda ng konti. Ngayon, dalaginding na.
Swimming na, mag-swimming na siya.
Actually, college na rin. Mga kalaro ito ng aming anak si Sean. Ayan, si Sean.
Talikod, talikod.
Di ba, Kaden?
Yan.
Ayan. So, yun na nga. Ang taas-taas nung, ano, taas-taas ng gupit ni K D.
Yes. Ay, Joy. Boss ka na, Ate Joy.
Parang, kala ko aabot na hanggang sa, ano niya eh, sa, ano niya yung puyo, dun sa bunbunan.
Mag-max ka na.
<laughs> Ayan, unting tiis pa, grabe.
Ah.
Ako hindi na makatiis, six minutes na tong voice over ko, di pa rin tapos.
Sige, te.
Ayan, dire-diretso pa rin paggugupit ni Kuya Casper. Siya nga pala, shoutout sa'yo, Ate Catherine Plana. Ang cool kasi ng video mo, eh, sinama kita sa content ko. Yahoo! At uh, ginamit ko yun, kaysa gumamit ako ng mga ibang memes, di ba? Siyempre, gamit na lang ako ng sa teamkuroda.
Panood ko lang.
Sa ating mga team, ka-team. Yan, yung mga team na nag-upload sa tambayan.
Kamukha mo na si Abu.
Malay nyo, di ba? Makita nila, mag-viral o kaya matuwa sila sa inyo. At least, karangalan natin yan dahil syempre part ng team natin yan.
Kamukha mo na si Abu.
Kesa naman si Cong T V pa ilagay natin or kung iba pang sikat.
Oh.
Pero na lang kung gusto nyo makipag-collab sa inyo, guys.
Liit na ulit yung ano mo, mukha mo.
<laughs> Baka naman.
Kanina, laki-laki na ng mukha mo.
So, yun na nga, dire-diretso pa rin ang gupit ni Kuya Casper.
Ay, ulo mo pala.
Grabe, tagal na ito, ha. Edited na tong uh, paggugupit niya. Ang dami ko nang hindi kinuhanan dito. Kung naki, hindi ko na nga nakuhanan kung gaano yan kahaba kanina eh. Talagang laki-laki na ng ulo niya eh. Pero nakita nyo naman, oh ayan. Simula, simula kanina, naahit na hanggang sa ginugupitan pa rin yung tagiliran. At uh, ayan. Mamaya-maya lang eh, gugupitan niya pa yan.
Casper.
Ganyang katyaga to si Kuya Casper. So, sulit talaga. Sulit na sulit yung bayad ng bata dito. Ayan. Medyo maaga pa kasi kaya wala pa yung mga kliyente niya. Alam niyo naman, pag weekends, masarap muna magpahinga. Ang mga kabataan, eh, tinatamad pang dalhin ng... Actually, hindi mga kabataan, mga matatanda, tinatamad pa silang dalhin yung kanilang mga chikiting. Mga, mga hapon yan, magdadagsaan na yan kasi weekend ngayon. So, itong uh, uh, barbershop slash parlor ni Kuya Casper, eh, maya-maya lang eh, mapupuno rin to. Actually, bago lang sila dito pero mukhang good naman yung kanilang business kasi eh, kita naman natin talagang pina, pina-paint art niya pa tong kanyang dingding. At uh, cool na cool sa loob, malamig, may aircon siya.
So, ang pwesto dito eh medyo may presyo rin, kaya feeling ko naman eh malakas-lakas din tong business nito ni Kuya.
Mas pogi ka na kay Abu. Ah, mas pogi na yan kay Abu.
Yan. Ayun, malapit na. Mukhang pinipino na lang ni Kuya eh. O, ayan. Ginugupit-gupitan niya pa, di ba? Hindi pa siya tapos. Dalawang klaseng razor yung ginamit niya. Pagkatapos, mayroon pang gunting. Tapos yung nga, blade. So, eto na. Lapit na to. Maraming salamat sa panonood ninyo at uh, ito akong kauna-unahan kong upload dito sa Team Kuroda at syempre sa Team One Love. Yan. Sana makakarami pa ako ng upload.